Ayan, uh, good morning mga boss madam. Good morning mga ka-teamworks. Uh, for today's video, uh, pupunta tayo sa Barangay Kurukotok, dyan sa Barangay Cawag. Uh, birthday kasi nung kumpare natin na uh, si Reden Lacambra. Uh, mamimigay siya sa mga kapatid nating Aita dyan sa Barangay Kurukotok, Cawag. Uh, mostly sa mga bata, magbibigay siya ng mga regalo at uh, unting pagkain Uh, para sa mga kapatid nating Aita dyan sa Barangay Kurukotok, Cawag. Uh, birthday kasi ng ating kumpare. Uh, shout out paring Reden Lacambra. Uh, mabuhay ka hanggat gusto mo. Happy happy birthday sa iyo. More blessing to come. Uh, sana'y bumalik sa iyo yung blessing na ibinibigay mo sa ating mga uh, kapatid nating Aita dyan sa Barangay Kurukotok. Uh, mga boss madam, uh, samahan nyo kami. Uh, magpe-prepare na kami para pupunta na kami dyan sa Barangay Kurukotok. Uh, till what, uh, keep on watching lang po.
Ano? Attorney...
Ayan, nagpe-prepare na po sila.
Ay, well, wala tayong video, well.
Ito, binibidyo ko na. Den, happy birthday! Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Santado ka.
Ayan. Ayan po yung birthday boy. Oh. Ayan.
Lagay, lagay mo.
Si paring Reden, ayan, birthday boy.
Yung sa mga gate sa akin na lang.
Ah.
Mm.
Ayan, si Noel, the
Plastic yan, di ba? Sabi.
Mm.
creator.
C C T V siya. Yung sa kanya sa harap mo.
Yung
Yung harap ng C C T V.
C C T V. Nag-vlog ka rin, bro?
Hindi.
Hindi.
Nagpa-vlog yun na si Awit. Pati mo. No? Awit na awit na awit no? Awit yan.
Kambal niya yun.
Kambal ko yun.
Yun ang di mo lang alam.
Ayan po tayo.
O, ayan o, si Awit, o, kung makikita nyo.
Oh, ayan si Noel, oh.
O, sige, videohan tayo, o, ano.
Oh, oh, video one, oh, video one, oh.
O, dumitrending, o.
Oh, shout out.
Ba't mo tinapon?
Shout out. Shout out. Oh, dyan sa mga natin, ha, subscriber, subscribe, oh.
Ito ang original ng awit.
Oh.
Awit tayo.
Ayan, good morning mga boss madam. Good morning sa mga ating ka-teamworks dyan. Ah, ah, papunta na po kami sa Barangay Kurukotok sa Cawag, Zambales, ah, para mamigay ng mga ah, unting regalo at pagkain sa ating mga kapatid na Aita. Ah, pa-birthday po yan ni Paring Reden. Ayan, shout out uli Paring Reden Lacambra. Ah, happy happy birthday. Mabu Mabuhay ka hanggat gusto mo.
Happy birthday.
Ayan. Ah, samahan niyo po kami mamigay ng mga pagkain sa Barangay Kurukotok. Kita-kita po tayo. God bless.
Boy, ayan oh. Ayan po yung birthday boy, si Mister Reden Lacambra. Ayan, ayan po yung birthday boy.
Uh, good morning uli mga boss madam. Uh, andito na po tayo sa Barangay Kurukotok sa Cawag, Zambales. Ayan. Pila na po sila. Uh, ayan mga ka-teamworks, mga boss madam, uh, nandito na po tayo sa Barangay Kurukotok, Cawag, Zambales. Uh, ayan po yung mga bata na ating bibigyan ng kaunting regalo at uh, pagkain. Uh, sponsor by uh, Birthday Boy Reden Lacambra. Ayan. Uh, sa mga gustong mag-sponsor na magbigay, uh, free to contact us, yan, para makapagbigay tulong dito sa Barangay Kurukotok sa may Cawag, Zambales. Uh, medyo malayo-layo itong lugar na to, papasok to, looban. Ayan. Ayan sila Boss Reden, nakikipag-coordinate. Ayan.
Ay, ito rin nga yun. Ito na yung parang dulo namin lagi. Dito kami lagi. Ay, kaya... Oo. At saka ano, mga ano, maraming ano ba yun?
Uh, si Ike Motovlog.
Maganda.
Ayan, ah, mga boss, madam, ah, mag-start na po tayo mamigay ng regalo at pagkain sa mga kapatid natin dito sa Barangay Kurukotok. Ayan, Aiki Motovlog, support nyo ha. Mm.
Thank you, Awit. Awit ng Subic.
Pipila ako. Manghihingi rin ako, pipila ako.
Oo, di ba? Ang tama. Gusto mo bang kumita? Subscribe ka na. Di ba? Sabi na siya, si Awit, umiyak na naman. Oo, umiiyak.
Gusto mo ba kumita? Direct yung mata mo.
Umiyak na po si Awit dyan. Putang ina, may sama sa video ko.
Ayan po, ah, nagsisimula na po ang ating kapatid na si Reden. Ah, birthday niya ngayon. Ayan, nagsisimula na po siya mamigay ng Uh, boss, madam, uh, mga ka-teamworks, uh, natapos na po tayo mamigay ng mga pagkain at uh, mga konting laruan sa mga bata rito sa uh, Barangay Kurukotok, Cawag. Uh, actually, hindi na po tayo umabot dun sa destination na pupuntahan dapat. Uh, actually, doon pa yun, medyo malayo. Uh, dito pa lang kasi, na doon sa na-coordinate namin na chairman, uh, dito pa lang marami ng bata. Dito pa lang dinumog na ho yung dala namin. Uh, marami naman bata na pasaya at uh, tuwang-tuwa sila. Ayan, uh, dito na po, uh, tapusin na po natin yung video rito. Uh, abangan niyo po yung mga susunod namin pupuntahan para mabigyan ng kaunting tulong at regalo. Uh, keep on watching lang po guys. Bye! Gablang!